Ayan, idol, bali sino naman siya?
Ito yung isa sa panlaro ko ng South nung last S D R.
Panlaro na siya.
Full sibling siya ni Crimson, yung overall champion namin.
Ayun. So, bali, ayan, nilaro mo, idol.
Nilaro ko to. Live to lang hanggang Daraga.
Daraga Albay.
Oo. Kaso, naitripan ko siyang i-post para ibenta kasi pantataya ako sa pooling.
Ah,
Isa siya sa, sa tingin ko sa pinakamaganda sa mga sa mga warrior ko noon. Pero gusto natin quality din yung mapapabenta kaya oo.
ah, kaya napa-out siya.
Kaso nadali tayo ng boy reserve.
Mm.
Hindi siya binayaran. Kaya hindi ko na siya naikarga.
<laughs> Ayun, so sa sayang ano,
Hindi ko na nilipad kasi butas na eh. Oo. Kaya gagawin ko na lang stock pambalik sa lola.
pangbalik sa lola, oh.
Pero pag nakuhanan ko na, baka ilipad ko uli.
Uh, kumbaga, ano naman base bloodline niya, idol?
Ito yung uh, line breed nung kay Kuya J C na si Ace.
J C, oh.
Pero may pasok din siya ng Sakuragi.
Sakuragi.
Oo.
Kaya namula, no?
May, may lahi din kasi pula yung line nung, oo, dun sa Ace Magenta na line.
Yung kabila uh, ni J C. Uh, Ace Magenta. Ayun, kaya pala, ano, ang gandang ibon, no? Ano siya, idol? Hen?
Kak.
Kak.
Mm.
Mukhang hen, ano?
Oo, na, nagamit na siya ng tropa eh.
Ang ganda.
Pinahiram natin sa tropa.
Ayun, so bale, ito pala yung mga bagong, ano.
Oo. Ito yung Palulite.
Ah, itong checkered na to.
Yung, uh, yan yung Calbayog Lap winner.
Ah, ito na pala yun, ano. So, ito yung napalaro sa ang club, idol.
Uh, L F C at saka One Bat.
One dot.
Uh, sa L F C, fourth overall champion siya, Calbayog Lap winner. Sa One Bat naman, uh, fifth overall champion siya ng open race.
Galing.
Eh, ng East Sector, tapos tenth overall siya ng open race.
Ayun. Ganda, no? So, maraming, marami-rami palang tinibag na mahuhusay ito, no, idol?
Uh, natsambahan natin.
<laughs>
Tapos, siya mismo yung nanay nung Calbayog Lap winner ko din sa U P A.
Mm, siya din.
Oo, siya din.
Good flyer na, good breeder pa, no?
Oo. Ah, mag-nestmate yon si fifty-one at saka si fifty-two.
Parehas.
Yung fifty-one, multiple pooling winner. Siya yung bumuka na sa akin talaga. Tapos, sa duluan yung isa, yung kapatid niya, yung fifty-two.
Sa duluhan naman yung fifty-two.
Oo.
Galing.
Hindi ko inakakala yun kasi may itlog sa puwet yun nung kinarga namin.
Tapos umuwi.
Oo. Nung dumating yon, tatlong ibon magkakasabay. Hindi, kala namin paronda lang.
<laughs> Paronda lang, oh.
Oo. Tapos biglang bumaba yung akin. Nung makita ni Airpot ko, naka-sticker.
So siya na nga yun, nagulat na lang din kayo.
Oo. Oo, i-clean ako na kasi may nag-clock na sa sa parting Laguna.
Bigla na lang may nagko-congrats sa akin, lap winner daw ng Young Bird.
Love winner.
Oo.
<laughs> Galing, ano.
Tapos yung dalawang, yung dalawang kasabay niya, alam ko, galing din sa race yung binugaw na namin. Nag-clock naman siguro yun.
<laughs> Ako baga may sumabay pa sa kanya dito.
Kasi abot pa naman eh. Oo, may sumabay sa kanya.
Ang galing, ano.
Tapos, yung nasa taas na checkered sa dulo, yun ay full sibling ni Joy Boy.
Ayun, sa taas.
Galing din siya kay Kuya J C.
Ah, Joy ba? Ah.
Ah, uh, San, uh, ano, Javier naman yung nilipad ng kapatid niya.
Ah, okay. So, kumbaga, minsan, ang ginagamit mo talaga yung sis, ah, full sieve, may lipad, minsan may lipad.
Oo. Ito naman sila, tapos lang sila ng training.
Ah, yun.
Oo, tapos mga pinadala na dito sa akin. Sila naman, yung mga nag-produce naman agad.
Nag-produce na rin, ano.
Oo.
Ang galing.
Yan sila. Tapos yung, yung, yung blue bar naman sa pagitan ng may puti.
Ayun, ah.
Uh, yun naman yung isa pang De Bruxelles Koopman. Nestmate siya nung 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 kapares nung De Bruxelles Koopman, ah, De Bruxelles na imported.
Ayun.
Siya yung mismo yung nanay nung Calbayog finisher.
Ah, oo, siya naman.
Siya, oo.
Galing, ano.
Tapos yung mga yung mga kad, kadamihan na diyan puro B J Gaspar na.
B J Gaspar na.
Oo. Ito isa walang singsing. Kakauwi, umuwi lang din yan. Anak siya ni Baby, anak din siya ni Baby Face, kapatid siya nung multiple pooling winner na nakapare sa Koopman.
Ah, itong blue bar.
Oh. Inalis yung singsing eh.
Inalis, ano.
Oo.
Pero, syempre, makikilala mo yan kasi ikaw ang naglaro eh.
Oo, hindi ako magkakamali kasi iba yung texture ng balahibo nila.
Oo. Oo.
Manang-mana siya dun sa nanay niya.
Ayan. So, ito pala yung mga...
Ayan. Mga susubukan din natin itong checkered na katabi ng walang ring. Galing din yan kay Sir Nico Yap at saka Kuya Isaiah. Um, ano naman siya, anak siya nung isang imported ni Hermes.
Mm, ah, ayun.
Tapos nakapares siya sa Lemons de Gas ni Sir Reyso.
Ah, lemon de gas, ano.
Uh, susubukan natin sa North. Uh, konti lang naman breeder natin.
So, hindi ka rin nagpaparami, idol, ng ano.
Oo, hindi rin. Saka na tayo magpaparami pag magadami tayo magaling na ibon.
<laughs> Oo. So, ayan, yung simpleng ano, ibunan ni ano, Idol Earl John Marasigan.
<laughs> Mm.
May maibibigay ka bang tips para sa mga newbie na gusto din pumasok sa pagkakalapate?
Siguro may bibigay kong tips, mag-invest na kayo dun sa mga nananalong ibon, dun sa nananalong mga pansiya.
Oo.
Huwag tayo magpadala sa mga daw-daw kasi gagastos na, isa lang din yung gastos ng pagpapakain, ng iba vitamins natin sa kanila.
Oo. Oo nga. Iisa lang din, ano.
Oo, kaya mas okay na yung doon tayo sa sigurado na nananalo kasi mas mabilis ang panalo.
Mananalo. Yun. Number one talaga yun.
Oo.
Sa mga veterana, eh, mga veterano talagang yun ang pinaka-easiest way para mag-ano.
Oo. Oo. Kasi nasubukan, nasubukan ko na rin naman gumamit ng iba't ibang ibon eh. Pero nung nagbalik kami, mas napabilis yung panalo.
Oo. Oo. Iba pa rin talaga yung may ano, may aasahan na.
Iba. O, may aasahan ka kasi sa ibon eh.
Oo, number.
Saka, At kilalanin nyo din yung kukuhanan nyo.
Mm.
Kasi hindi naman basta ibon lang yung binabayaran natin.
Mm.
Nakukuha natin yung tiwala nila.
Oo.
Kasi hindi lahat na pagbibigyan para mabigyan ng magandang ibon.
Oo, tama, tama. Number, oo nga, number one din yun.
Mm. Oo.
Kumbaga, pakikisama na rin.
Oo.
Ayun. So, bali, idol, ah, breeding at saka flying tips, may maibabahagi po ba kayo?
Sa breeding at flying tips, uh, sa sistema ko, talagang one day lang ako, yun lang ang nakasanayan ko.
Oo.
Wala akong ibang ginagawa kahit sa kahit sa mga stocks at saka sa flyer ko.
Oo, no. Oo.
Hanggang derby na yon, oh, isang beses lang kumakain talaga ang ibon.
Hanggang derby, oh.
At saka more on herbal ako.
More on herbal talaga.
Oh, more on herbal ako.
Ayun.
Pero gumagamit din ako ng mga synthetic, pati yung mga supplement.
Ayun. Oo. Kumbaga halo, ano, idol?
Oh, pag derby na, nagbibigay na ako ng mga synthetic na supplement.
Ayun na.
Pinaghahalo ko sila. Uh,
Pinaghahalo na. So, bali, idol, ah, di ba sa one day eat, paano mo siya ipinakikilala o paano mo siya ini-implement sa sa mga ililipad mong ibon once na napalipat na sa flyers?
basta napalipat na sila sa flyers, ang ginagawa ko sa kanila, doon na sila magsisimula kumain ng mag-isa.
Mag-isa.
Uh, uh, yung pag hinalay ko sila sa magulang nila, one day eat na sila kakain.
Mm-mm. Ayun. Oh. So baga meron na rin magiging motivation na kailangan nilang makauwi, maka ano, kasi kay, isang beses lang sila kakain eh, no, idol?
Simula na. Oo. Uh, may dito sa akin, pag uh, nagpalipad ako sa umaga, sinasanay ko lang sila sa stick.
Ayun. Mm-mm.
Tubig lang talaga yung uuwian nila.
Uuwian nila sa umagang ano,
Oo, kahit pag derby, uh, magpapakain ako sa kanila, ganun pa rin, isang beses lang din talaga.
isang beses lang din talaga.
Oo.
Ayun.
Pero may timbang kasi yung pakain namin. Oo, hindi basta sinabing one day feed, basta mo na lang siya ipapakain.
Ayun. Oo.
Matagal ko rin pinag-aralan yon. Kahit uh, itinuro na nila sa akin, huwag tayong umasa na basta itinuro sa atin, mangyayari na agad lahat.
Oo. Oo.
Kailangan din natin pag-aralan.
Oo. Kumbaga kailangan nakapokus pa rin tayo, no, idol?
Oo. Kasi sa medyo hindi rin ganun kadali. Madali lang pakinggan na isang beses kumakain yung ibon.
Oo.
Pero hindi rin ganun kadali, lalo na pag mga derby kasi may mga dinadagdag tayo at may mga binabawasan tayo.
Ayun, ay, oo.
Pine, uh, may percentage tayo ng pagpapakain.
Oo. So bale, idol, pagka naman derby na, ah, meron po ba kayong mix na ginagamit sa ah, patuka ng mga ibon
Ang patuka ko mismo, breeder mix lang, uh, kalapatids ang gamit ko.
ng kalapatids? Ayun.
Tapos, Magpapasok, magdadagdag lang ako ng uh, sneaky mix.
Ano yun? Kasama na, isang haluan na yun, Idol.
Uh, una ko siyang pina, uh, una ko pinapakain ng sneaky mix.
Bago yung kalapatids.
Oo. Kung twenty-five grams yung normal na grains na binibigay namin, mababawasan siya kasi may idadagdag akong ilang grams ng sneaky.
Ayun. Oo. Ayun. Kumbaga, pot loading din talaga eh, no, Idol?
Oo.
Ayun. So, napakasimple nung ano, pagbibigay ni Idol sa feeding system, no, Idol?
Oo, ganun lang ang ginagawa namin.
Ayun. Idol, once na ano naman, uh, magi-start na yung training at saka derby, paano mo siya ipi- inihahanda yung mga panlaban mo?
Dito sa amin kasi, um, simula pagkabata hanggang sa pag sa pag-edad ng ibon hanggang sa may laban, dapat talaga lagi nakahanda yan. Huwag natin papabayaan yung, yung mga ibon natin.
Mm. Ayun, oo.
Dapat lagi silang nakakondisyon para kasi pagka pas, nag, magisakitin yung ibon natin, nas, nasubukan na namin talagang mahina ang lipad ng ibon.
Condition talaga, oo. Wala, walang mangyayari. Mahina, oo. Talagang may, ano, no, kailangan talaga one hundred percent silang ililipad.
Oo. Oo, dapat simula pagkabata, lalo na sa pagkabata, ibigay na natin lahat.
Mm, mm, mm.
Dapat healthy sila.
Healthy.
Tapos, pagka naman malapit na mag-start ang track training, nagpo-force fly ako.
Mm. Force fly.
Oo.
Paano yan, Idol? Uh, once na nagte-training kayo, ano yung binibigay mong uh, vitamins? Uh, herbal pa rin po ba o ano?
Sa sa training, yung pa rin, nag, masipag yung nanay ko. Siya, nag, siya tuwing umaga ang naglalaga nung paragis at malunggay.
Ah, okay.
Yun lang nang yun. Tapos ay tinitimplahan ko siya ng may araw na tinitimplahan ko na blender na oregano, bawang luya. Kasi tanghali ako gumising, kaya kung tanghali pa ako magpapakulo, baka hapon na, hapon na iinom yung ibon ko.
Ayun. <laughs> Oo. Hapon na. Ayun. So, bali, teamwork. Ano?
Oo.
Pati father mo, di ba? Nag, ano din, nag...
Oo, pagka, pagka umaalis ako, si Papa ang nagpapakain ng mga ibon ko.
Ayun.
Tulong-tulong kami dito.
So, tulong-tulong.
O, kaya pagka wala akong paiwi, hindi lang ako yung masakit ang leeg.
So, <laughs> buong pamilya.
Masakit din ang leeg nila kasi nag-aabang. Oo.
<laughs> So, yun, yun din naman yung maganda, yung supportive ang buong pamilya, no, Idol?
Oo. Oo.
So, ayan yung ano, yung background dito ni Idol Earl John Marasigan. So, bali, Idol, may maibabahagi pa po ba kayong uh, mga tips sa mga newbie na halimbawa, uh, kung paano sila mag-i-start ng ano,
Yun nga, una, invest tayo sa bloodline, tapos ay magtanong-tanong tayo, wag, wag tayo mahihiya magtanong-tanong sa mga na, mas nakakaalam.
uh, ayun, sa mentorship, ano, Idol?
Oo, kasi ako makulit talaga ako nung una.
Oo.
Kulang na lang, isubo sa akin yung gagawin ko, tapos hindi ko pa rin ma... Tsaka huwag kayong titigil na matuto.
Oo. Oo.
Makinig tayo, i-adapt natin yung kaya natin gawin, tapos depende sa budget natin kasi hindi naman lahat pagkakaparehas ng kayang ibigay.
Oo.
Doon lang tayo sa kaya, huwag natin pahirapan yung pag-iibon natin.
Yun, number one. So, ayan. Yung simpleng ano, tips ni Idol J- Earl John Marasigan.
Hmm.
Bale, Idol, ah, huling katanungan na. Ah, in case po ba na may magtanong at gusto mag-inquire sa inyo ng mga newbie kalapatids na gusto makasubok ng mga bloodlines nyo dito, eh kayo po ba ay nag-a-out ng mga bloodlines nyo dito?
Oh, nag-out tayo ng mga bloodlines natin na nasubukan na nating nanalo dito. Pero yung mga sinusubukan ko pa lang, hindi ko sila uh, hindi ko sila ina-out.
Hindi, oo. Kumbaga kailangan quality ang mapa-out, ano, Idol?
Oo. Yung mga nanalo lang talaga dito sa amin ng yung line nila. Kasi mostly naman pag nag-breed kami, uh, oh, line breeding, ma-outcross man, dalawang dalawang pamilya rin pero puro galing din sa pamilya.
Oh, yun. Sila-sila lang din. Oo. Galing sa winner din.
Uh,
Ayun. So, bale, ayan, mga kalapatids, ah, kung gusto nyo mag-inquire kay Sir, Sir Earl John Marasigan ng kanyang mga bloodline dito, ah, mga B J Gaspar at saka mga Koopman, ayun, Drebuxel,
uh, Koopman, De Bruxelles Koopman, at saka yung uh, Ace Magenta lines ni Kuya J C, yung mga subok na yan.
na mga subok, no, <laughs> idol, so mga, lalo na sa South.
Uh, uh, nasubukan na dito sa amin sa South.
Ayun. So, pwede nyo siyang kontakin sa kanyang Facebook page. So, bale, ayan, naka-flash sa screen yung Facebook page ni Idol Earl John Marasigan. So, P M P M lang, uh, bili-bili na at baka maubusan. <laughs> Ayan. So, Idol, meron po ba kayo siya shoutout?
Uh, shout out yung uh, nanay at tatay ko.
Una, one hundred percent talagang supportive, ano?
Oo, lagi nakasuporta sa akin ng mga yan. Uh, si yung pinsan ko mabait, si Kuya J R. Yan, lagi kong pag sumasa, pag umuwi ako ng Bulacan, yan ang pinagdadrive ako niyan.
Ah,
Tapos yung Team Buraot.
Team Buraot.
Oh, yan, sina, madami, baka may makalimutan kasi ako, mag, magtampo.
<laughs> Magtampo. O, kilala nyo na kung sino kayo.
Uh, uh, Team Buraot. At saka siyempre yung mga mentor ko, sila uh, Awen Lop, si Juanito De Jesus, si Kuya Jimmy Male, si Kuya J C, tapos yung ibang pinanggalingan din ng ibon namin, Sir Joven, Sir Paul Austria, at saka yung mga lahat ng kalapatids natin na nakakalaro.
Awin na. Ah. Shout out po. Ayun. Shout out po sa inyong lahat, mga idol. Ayan. Bale, idol, maraming salamat sa pagtanggap niyo sa amin dito.
Thank you din.
And then, ayan, hopefully sa mga susunod pang season, eh, panigurado, maire-revlog namin kayo at sigurado din na makakapag-uwi pa ng maraming kampiyon ang iyong uh, mga bloodlines na hawak ngayon.
Sana. Sana, sana, makapanalo pa tayo.
Ayan, lalo na yung mga bago mong uh, ano, binibreed, ano, idol.
Oo.
Ayan. And then ayan, ah, kung gusto nyo mag-inquire kay Sir Jan, Earl John Marasigan, eh pwede nyo siyang kontakin sa kanyang F B page. Ayan, ah, bahala na kayo mag-usap. Ah, pag-usapan nyo na lang kung ano yung mga gusto nyong ma-acquire, kung gusto nyo ba mag-speedbird o mag, ah, southbird long distance, eh yan, P M P M lang.
Mm.
And then ayan, kung bago pa nga lang kayo sa aming YouTube channel, eh, mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayo ma-update sa mga bagong video na aming ilalabas. Maraming salamat mga kalapatids! See you next video. Paalam!